There's a new day that will come again tomorrow. There's a new day to wash away the pain. There's a new day to take away your sorrow and the old ways get washed out by the rain.
Naubusan ako ng load. So, lagyan ko muna ng load itong card at naubusan na ng laman. Naubusan ng laman, no? Dami kasi nilabhan nung nakaraan. So, start na. Hi guys, good morning. Good morning sa atin lahat. So ngayon maaraw, kagabi nag-snow. Hindi naman masyadong madami, kaya lang madulas pag mag, ano ka, mag-drive. Ayan oh. Ito yung binuga kagabi na snow. <laughs> Holy cow.
So, di naman masyado madami. Kaya lang sobrang hangin. Mahangin sobra kagabi, kaha, I mean kahapon. So, buti na lang, nandito lang ako sa bahay, wala akong pasok. <laughs> Pero yung dalawa yung pumasok. Ayun ang naabala sa daan. Pero caring-carry naman ni Mister na mag-drive. Caring-carry naman ni Mister na mag-drive sa snow. So, ito, umaraw na. Ay, salamat. At ang feels like ngayon is ten. <laughs> Negative ten, oh. Feels like negative ten. Naglaba ako today. Para bukas, may pasok ako sa kabila. Um, wala na akong iintindihin pang labada. Tapos ko na. In, para man sa Monday, may lakad din ako. Kaya ginagawa ko na yung mga dapat gawin sa araw na to. At mag-breakfast muna tayo, guys. Good morning sa ating lahat dyan, mga ate and kuya. Welcome back to my channel. Ito ang aming munting kusina. Tingnan natin kung anong makain. <clears throat> Kasi mag-fried egg tayo. Hmm. Yan, mag-fried egg tayo. Yan ang ating breakfast. Tapos kape. Yun, solved na. Breakfast na tayo. Mm. Egg sandwich with avocado.
Tapos na yung nilalabhan ko. Puntahan ko na para i-dry na. Ito kasi guys, kung bakit ako nag-start na mag-diet. Dahil last year, napansin ko rin sa katawan ko. Less energy. Tsaka parati akong hinihingal. Maghagdan lang ilang palapag na hagdan, hingal na agad ako. Tapos, ala, ano ba itong nararamdaman ko, sabi ko. Tapos, yung may mga ano kasi times na nagki-crave ako ng mga matatamis, tapos mga junks. Kain ako ng kain hanggang sa hindi ko rin napansin na yun na yung ano, ng mararamdaman mo pag inabuso mo yung katawan.
Lower level one.
So, nag-start ako na mag-diet. Natakot ba ako, guys? Nag-start ako mag-diet. Sabi ko, kailangan ko ng pagkain na no sugar, less carbs, tapos uh, walang junks, no processed food, tapos less salt. I think ano ng mga ilang buwan na yung ginawa ko na nag, nag, nag-diet ako. Pang-anim na buwan ko na ngayon, pero ang grabe ang naramdaman ko guys, na big difference. More energy na ako. Dati yung hagdan na hinihingal ako, inaakyat ko na ngayon na wala akong maramdaman na hingal. Oh my gosh. So kaya ngayon, at pansin ko rin na more energy na ako ngayon, uh, bang hindi, hindi agad ako napagod. So, I'm forty-seven years old guys. I'm getting old. So, <laughs> kaya ito na siguro yung nararamdaman ng pa-forties na. So, anyhow, so kaya lahat ng kinakain ko, wala na talaga ako. Kahit mga meat, mga, mga karne-karne, wala na talaga akong karne na kinakain. Like ng mga karneng baboy, beef, no, no beef, no pork for me. Chicken is okay. Kasi white meat siya. Mga red meat talaga iniwasan ko na. Kasi mga six months ko nang ginagawa to. Ang laki ng pakiram, ang laki ng difference sa pakiramdam ko.
So, ito pala pag gagawin mo yung ano, yung isumpa mo sa sarili mo na mag-diet talaga, diet, magagawa mo. So dati, gina-, dati nagkikrave ako parating matamis, ice cream, cake, mga, basta matamis, mga junks, mga chips, mga ganyan, mga salty food ba? Ay, grabe guys, in-stop ko na talaga yun. So ngayon, nung in-stop ko na yung mga ganyan-ganyan na pagkain, hindi ko na rin ma-miss. Nitikman ba yung mga chips na yan, mga, mga junk foods? Ay, wala na. Di, di na rin ako nagki-crave. Nawala na yung pag-cravings ko ng mga matatamis sa mga chichirya. <laughs> So, ikaw na rin talaga ang nasa sayo na rin talaga kung mag, ano ka dito kasi sa Canada, hindi mahirap hanapin ang pagkain dahil mga mura nga. Tapos, afford mo lahat ng mga pagkain ng mga mayayaman. Mabibili mo rin kasi pare-parehas. No discrimination sa pagkain. Mga, ang presyo mura. So, yun, ikaw na lang talaga mag-a-adjust sa sarili mo kung kakain ka ng mga ganyan o hindi. Kung gusto mo nang matigok ng maaga. <laughs> Sa totoo lang, guys, may kapitbahay ako na stroke. Kabata-bata pa. Matanda ka ng dalawang, dalawang buwan, something. Nakita ko, guys, dyan sa lobby, nagwo-walker na. What the heck? Sabi ko, ano nangyari sa'yo? Na-stroke ako, holy cow. Kaya bawasan natin yung mga karne ng baboy. <laughs> Kaya kasi yan ang number one na traitor sa katawan. <laughs> Ang mga hypertension ba, high blood, mga baboy na mga fats, mga ganyan. Kaya iniwasan mo na talaga yan. No pork, no beef for me. So, bali, ang lulutuin ko mamaya sa dinner namin, eh, magcha-chop suey na lang ako. Chop suey with itlog pugo. So, binili ko kahapon sa, binili ko kahapon, namalengke ako kahapon sa, sa seafood. Seafood City. Ang ganda sa pakiramdam. At feeling mo nasa Pilipinas ka lang din pag pumapasok ka dito sa, ano na to, grocery store na to. Lahat Pinoy, guys. Oh my gosh. Pinoy products. So parang nasa, feeling mo parang nasa Pilipinas ka lang din nakatira.
Third floor.
<laughs> Holy cow, lahat. Nandun lahat ng mga types of pasalubong. Nako, mga pagkain Pinoy, nandun lahat. Kaya, I'm so glad na meron dito seafood sa Scarborough. Kasi dati sa Mississauga lang nang meron sila seafood. So nagkaroon ng branch dito sa Scarborough. Kaya parati ako namamalengke doon.
Medyo mataas-taas konti ang presyo nila pero sulit naman. Like, lahat Pinoy, tindera Pinoy, cashier Pinoy, staff all Pinoy guys. Bihira ka makita na staff na ano na ibang nationality. Lahat Pilipino, kaya parang nasa Pilipinas ang pakiramdam mo.
Thank you.
Hey, darling, can I tell you what's been on my mind? Sick and tired of the nine to five in the city life. Hey, darling, we could get out of town, see the beautiful world around, wanna see it now. Pack our bags and get in that car. Leave a little note and we'll drive real far. Let's get out, we can leave this city. Let's drive to the open air. Yeah, the countryside is so pretty, with the wind blowing in your hair. We can look back someday. Baby, don't you understand that we only get one life? I wanna make it count, honey. Come on now and take my hand. Hey, darling, I love it when it's me and you, on the road with a couple of tunes in a car for two. Hey, darling, you know we're gonna have a really good time, driving in the middle of the night when the stars are bright. Pack our bags and get in that car. Leave a little note and we'll drive real far. Let's get out, we can leave this city. Let's drive to the open air. Yeah, the countryside is so pretty, with the wind blowing in your hair. We can look back someday. Baby, don't you understand that we only get one life? I wanna make it count, honey. Come on now and take my hand. Ooh, ooh. Let's get out, we can leave this city. Let's drive to the open air. Yeah, the countryside is so pretty, with the wind blowing in your hair. We can look back someday. Baby, don't you understand that we only get one life?
I wanna make it count, honey. Come on now and take my hand. Yeah, we only get one life. I wanna make it count, honey. Come on now and take my hand.